Ayan guys, nilagyan ko ng luya, sibuyas, kamatis. Isisigang natin itong isda na to. Ayan. Isda. Ayan, isda. Sigang natin yan guys. Lagyan natin ng tanglad. Saka paminta. Pag ganitong isda kasi kailangan ginigisa siya eh. Para matanggal yung ano niya, langsa. Natin ng asin guys. Saka kunting Maggi. Ayan. Sabawan natin. Saka itong sinigang na powder. Lagay na natin guys. Gusto ng asawa ko sinigang. Gusto ko sana tinula ito eh. Sigang daw, sigang. Yung labanos. Ano lang ito guys, talbos lang saka labanos yung aking ilalagay. Ayoko maraming gulay. Gusto ko yung tama lang. Tanggalin natin yung mga bula-bula na yan, oh, kasi malangsa yan eh. Kailangan yung mga bula, tanggalin natin.
Right now.
Ayan guys, lagyan na natin yung talbos ng kamote para maluto na. Ayan ang gulay, dalawang gulay lang nilagay ko. Labanos saka talbos.
La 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 la.
Yan. Huwag natin masyado ano yun kasi madudurog. Ayan na guys. Yung sinigang ko, nilagyan ko ng
Siling green.
siling green saka tanglad para hindi malangsa. Isda kasi ito malaki. Ayan. Lapit na yan maluto guys. Kunting kimbot na lang, luto na yan. Ayan na guys. Luto na ang aming sinigang. Doradong isda daw ito, sabi ng asawa ko. Yan. Maluluto na siya guys. Isdang dorado. Ayan. Malalaki yan guys.
Binili niya. Para masarap na yung sabaw. Ayan na guys, luto ng aming sinigang na dorado.
Durat.
Sabi ng asawa ko, dorado na ito tawag doon sa palengke.
Yung may dilaw po yun.
Oh, may dilaw siya. Oh. Oh. Saka itong laman. Yan. Ang aming ulam ngayon guys. Isdang dorado. Yummy, yummy. Yan. Thank you sa mga support nyo sa amin mga guys. Maraming maraming salamat.